Mapagpalang araw mga kapighters! Welcome back to my YouTube channel for today's video. Ipapasilip ko lang sa inyo yung bagong trabaho namin dito sa Midsayap, Cotabato City. At tara, let's go! Yon mga kapighters, ito pala yung bagong trabaho namin dito, bagong project, di bali bagong layout ito. Preparation muna kami dito sa mga foundation. Nag-uhukay kami ng mga foundation dito at nag-clearing sa lupa, nagpantay. Ito yung area natin. Yung ibang mga kasamahan natin dyan, naghahakot ng buhangin, graba para sa ating lean concrete dito sa ating uh, foundation. Yung foundation natin pala napuno na ng tubig. Yan. Yung backhoe natin, naghukay na para sa ating mga foundation dito. So, ipapasilip ko lang sa inyo mga kapighters, yung bagong uh, project namin dito sa Midsayap. Yan yung mga kasamahan natin. Kibali, nandito tayo sa pinakababa dahil malawak itong area na ating uh, gagawin. Uh, kibali, Gaisano Capital yan ang gagawin namin dyan mga kapighters. At preparation na tayo. Kibali, dito sa kabila naman, ito yung sitwasyon sa area natin. Maputik. Malawak na area ito mga kapighters. Yon, pasilip ko lang yan sa inyo. Pag nandito naman tayo sa taas, ito ang makikita natin. May mga poste na nang nakatayo dyan. Sabi, kibali dito kami sa baba. Ito yung buhay construction natin pag bagong layout.
Ha? Piloy?
Siyempre maputik. Kailangan tayong bilad sa araw dito dahil wala pa tayong masisilungan, dahil wala pa tayong makaislab. Yung iba naman dito nag-prepare para sa ating concrete spacer. Yan, yung una nating ipiprepare para pagdating ng mga gagamit na natin, ready na. Yung iba din diyan nag-prepare para sa ating mga tie rod para pag mag uh, kulong na tayo, magporma na tayo, may magagamit na tayo dyan. Concrete spacer. At dito naman tayo sa kabila naman. Yung mga piloder dyan nag-clearing sa lupa para mapantay. Ito yung area namin mga kapighters. Yung mga kasamahan natin na nagpe-prepare ng mga uh, magagamit natin pag mag uh, umpisa na ang ating formworks at ating kabilyada. Yung iba dyan naghakot ng kabilya para preparation.
At dito naman yung mga steelman natin, nagpe-prepare ng kabilya para pang pundasyon yan, puting sa pundasyon. Para pag may mahukay na, ah, salpak na salpak na lang tayo, nakaready na tayo para mas madali yung ating trabaho. Preparasyon muna habang naghuhukay pa yung ating mga uh, backhoe doon sa mga butas para sa ating ah, mga pundasyon sa ating gagawing ah, building. Yan mga kapaytors. Ayan, yung backhoe natin, nag-umpisa na paghukay. Ayan, para sa pundasyon yan. At hanggang dito na lang ating video mga kapaytors. Thank you for watching. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa aking mga subscriber, salamat, salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa aking channel. At don't, don't forget to follow my Facebook, uh, Lando Rosel Vlogs. At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, bye-bye at God bless sa ating lahat. Bye-bye.